Isang magandang araw po sa ating lahat. Welcome po muli sa ating pong Prayer and Fasting Daily Devotion. Papuri sa Lord na tayo po ay pumasok ulit kahapon sa isang panibagong season. So tayo po ay nasa season twenty-nine na at ang pag-uusapan po natin, how awesome our God is. Amen po ba? Tunay na napaka-awesome, amazing ang ating Diyos sa ating mga buhay. At bago po tayo magtungo sa ating pong verse for tonight, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Yes, Lord. Hallelujah, Father God. Lord, we praise you, we exalt you. Panginoon, we bless your name. Tunay nga, Panginoon, na karapat-dapat lamang namin, Lord God, na kami po ay ma-amaze, Lord God, sa kung gaano ka ka-awesome na Diyos sa aming mga buhay, Panginoon, kung gaano ka kahusay, Lord God, kabuti, at kung gaano ka magmahal sa amin, Panginoon. At Lord, ngayong gabi, nais po namin na ibalik sa iyo ang lahat ng glory, ang lahat ng pasasalamat na nararapat sa iyo, Panginoon, for being the God of our lives, Panginoon. Maraming salamat po sa pagkakataong ito na muli mo po kaming tinipon, Lord God, na magsama-sama po sa gawain ito online, Lord God. Salamat po, Panginoon. And we pray, Lord, na kayo po ang sumama sa bawat isa through your Holy Spirit, O God, ay uh, maibahagi po, Panginoon, ng malinaw ang iyong mensahe para sa iyong mga minamahal, Panginoon. And we pray for your power, Lord God, to spread out this video, Lord God, sa bawat bahagi ng mundo na may nangangailangan ng iyong mensahe, Panginoon. Salamat po, Lord God. Kayo lamang ang tanging maitaas, Lord. Kayo po ang tanging maparangalan, Panginoon, at katotohanan mo lamang, Lord, ang maipahayag sa gabing ito. Ito po ang aming dalangin. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ayan. So, ang tema po natin ay tungkol sa kung gaano ka-awesome ang ating Diyos. Amen po ba? At ngayong gabi po, ang verse po na naka-assign po na pag-uusapan natin ay matatagpuan po natin sa Isaiah chapter forty-five verse seven. Ayan, kung meron po kayong mga Bible, ay samahan niyo po akong magbasa. Ang sabi po dito, Isaiah forty-five verse seven, I form the light and create darkness. I bring prosperity and create disaster. I, the Lord, do all these things. Ayan. So, ito po yung verse natin for tonight. At para po mas maunawaan natin no, kung ano po ang pinaparating sa atin itong verse na to, tandaan po natin na ito pong Isaiah chapter forty-five verse five, itong verse uh, seven, no? Ito po ay isinulat ni Prophet Isaiah to declare a prophecy tungkol sa isang man na tatawaging Cyrus. At ito pong Cyrus na to ay magiging isang king. He, And nasulat po to one hundred fifty years o, or two hundred years before pa man maging hari si King Cyrus, no? And ito pong si King Cyrus, he is a pagan king. So hindi po siya galing sa lahi ng Panginoon, hindi po siya galing sa bayan ng Israel, no? But he will be used, gagamitin po ang haring ito to bless and to deliver yung mga Israelites kapag hari na po siya. So, nais pong ipaunawa sa kanya ng Diyos bilang si, si Cyrus nga po is pagan, no? And we know po na yung mga pagano is uh, hindi lang po isang Diyos ang sinasamba nila, pero napakarami po nilang Diyos-Diyosan na sinasamba, even the nature, no? So marami po silang maling paniniwala. Kaya gusto pong ipaunawa ng ating Diyos na siya, ang God ng Israel, ang nag-iisang tunay na Diyos. Kaya niya sinabi na siya yung Diyos na gumawa ng, ng liwanag at dilim. Siya rin yung nagbibigay ng prosperity and nagbibigay ng destruction. Kasi gusto po niyang i-emphasize at ipaunawa kay Cyrus na siya lang yung tanging Diyos na may kakayanang gawin yon. Wala nang iba pa. Yung mga Diyos-Diyosa na sinasamba nila ay walang kakayahang lumikha, walang kakayahang magbigay ng pagpapala, at walang kakayahang sumira ng mga bagay. So, sa, sa verse po na yon, ipinapakita ng Lord kung gaano siya ka-sovereign, gaano siya ka-powerful, how awesome He is as our God. Amen po ba? So, yun po yung context na ng verse na to, ng passage na to, para po mas maunawaan natin. And sa atin naman pong mga buhay, no, meron pong pinapakita ito sa atin ngayon na una, God is the creator. Amen. Being the creator, isa na po siyang fact na sapat na para masabi nating awesome nga po talaga ang ating Diyos dahil siya ang may kakayahan na magsimula at lumikha ng mga bagay. Amen. Uh, it reminds us that our God is truly awesome because He is the creator of the entire universe. Simula po nung umpisa, siya ang nag-form sa liwanag, nag-create ng darkness, at pinapa- dinidemonstrate po nun sa atin yung walang kapantay na kapangyarihan at karunungan. No, kung, kung pagbubulay-bulayan po natin yung balance ng creation, yung exactness, no, yung, yung force ng gravity, 'di ba? Yun pong mga speed ng energy, ng ilaw, sobrang exact po lahat para mabuhay tayo, para mag-sustain ng buhay dito sa mundo.
And kahit isang, isang uh, pagbabago po sa mga yon, pwede nang maging disaster sa atin, pwede nang maging katapusan ng mundo. Pero ginawa siya ng Lord perfectly to sustain our lives. Di, hindi po ba? Parang sobrang enough na siya na proof that our God is an awesome God. Dahil nung kinreate niya yung universe, nung kinreate niya tayo, perfect clockwork, ika nga, sabi. Sabi po yun nung prof namin nung nag-aaral pa ako uh, sa, about sa human body, na yung isang maling temperature lang ng katawan natin, pag mas uminit tayo uh, more than the normal levels or mas lumamig tayo kaysa sa mga nor- normal levels, yung mga protein sa katawan natin mag-iiba na ng function hanggang sa hindi na mag-function yung mga organs natin, mga cells natin, mamamatay po tayo, hindi tayo makakapag-sustain ng life. Pero ang Panginoon, kinreate niya yung body natin perfectly. Amen po ba? Bawat joint, bawat cell, bawat temperature ng katawan natin, lahat po perfect ginawa ng Panginoon. It's a perfect clockwork. Sabi po nung professor namin, sa kanya nanggaling yung term na yon, that we are a perfect clockwork. So, it's a proof. Tayo mismo, yung mga buhay natin, is a proof. We are a living proof that our God is an awesome God. He is the creator of all things. Kagaya po ng sinabi sa verse. And pangalawa po, pinapakita sa atin that God is the Alpha and Omega. He is the beginning and the end. No, sabi nga po niya, He brings prosperity and creates disaster. So, kaya niya po tayong likhain at kaya rin niyang uh, mag- magbigay ng conclusion sa kinreate niya. Amen po ba? Kaya niyang magbigay ng ending, no? Hindi lang pasimula, kundi ang wakas. So, another proof po ito that how powerful our God is. Dahil wala pong ibang sino man, no? Hindi Diyos-Diyosan o kahit tao, wala pong may kakayahan na magbigay ng wakas sa kahit sino man, magbigay ng pasimula at ng wakas sa kahit sino man at kahit ano man. No, sabi nga po, our lives are a part of His grand design. He holds the complete picture in His hands. Nung kinreate tayo ng Lord, alam na po niya yung journey ng buhay natin, pati kung paano mag-e-end ang buhay natin dito sa mundo at yung final na destination natin sa piling niya sa heaven. Hindi po ba? Nung kinreate tayo ng Lord, it is complete, no? From the beginning until the end. He is the Alpha and Omega. Another proof how awesome He is, no? And we can find comfort in the fact na alam po nating awesome God yung may hawak sa mga buhay natin. Kahit minsan po is nakakaranas tayo ng worries, pag-aalala sa mga problems, sa mga plot twist ng buhay natin, no? Pero it is very comforting na alam po natin yung end game natin, yung dulong kahihinatnan ng ating buhay, ay alam na ng Panginoon. And He is in control. His plan for us extends beyond kung ano po yung present na sitwasyon natin sa ating buhay.
So, it, yung verse po na yon, nung sinabi niya na He creates prosperity and disaster, no? It's a great reminder for us na alam ng Lord ang umpisa at ang huli, no, ng ating mga buhay. Kahit po yung mga, hindi lang yung magagandang pangyayari sa buhay natin, pero even the disasters, the trials, the challenges na pinagdadaanan po natin, ay alam din ng Panginoon, no? Hindi po lingid sa kaalaman ng Panginoon ang lahat ng nangyayari sa atin. That's how awesome our God is. And we can rest in that fact, no? We can find comfort sa uh, katotohanan ito. Amen. And pangatlo, pinapakita po sa atin that our God is sovereign. No, ito po yung, yung Isaiah forty-five verse seven is a perfect verse na ipakita po yung sovereignty ng ating Diyos, no? He is the supreme ruler over all creation. Wala nang mas higit pa sa Panginoon. Walang makakapantay or, or even come close sa Lord, no? Kasi siya na po yung Diyos eh. He is sovereign, no? Including lahat ng events na nag-unfold sa mundo natin. The Lord is sovereign. Hindi siya, hindi po kagaya nating mga tao na kapag yung paligid natin is nagiging hard, no? Nagiging mahirap yung sitwasyon ng buhay, tayo naapektuhan tayo. Or minsan tayo nakadepende sa opinion ng ibang tao, no? Naapektuhan tayo sa sinasabi ng mga kaibigan natin, mga families natin. Because we are being codependent, no, sa mundo na ito, hindi tayo mag-isa. But our Lord, hindi po siya maapektuhan sa kahit uh, maging matapat tayo sa Kanya o hindi. Diyos pa rin siya, no? Kahit paano pong gawin natin, Diyos pa rin ang Lord, no? Kahit anong mangyari sa mundo, ang Panginoon ay mananatiling Diyos na sovereign sa lahat ng bagay, no? So, it is also comforting for us to know na kahit po nag-face tayo ng challenges, meron tayong matatakbuhan at merong Diyos na tutulong sa atin na hindi maapektuhan ng mga challenges na yun. Amen. Yung authority po niya, yung wisdom niya ay unmatched, walang makakapantay. Na kahit po gaano man maging kahirap ang mundo na to, ang Diyos ay Diyos pa rin. Amen. And trusting in His sovereignty will enable us to release and let go of all our anxieties and fears. Kasi alam po natin at naniniwala po tayo that He is working all things, no, for good, no, and for His glory. Amen. Our awesome God's sovereignty is a foundation of unwavering faith and peace. No, doon po natin mapapatatag yung atin pong faith, yung ating peace sa ating buhay, knowing that our God is sovereign. At meron po tayong uh, rock, no, na strong foundation na hindi maapektuhan ng kahit anong pangyayari sa ating buhay. So in conclusion po, itong Isaiah forty-five verse seven, nire-reveal niya sa atin how awesome our God as the creator of all.
No? He created light and darkness. And how awesome our God is, being the beginning and the end. And how awesome our God is, being the sovereign ruler and sovereign authority of all the universe. Habang mas nauunawaan po natin itong mga katotohanan na ito, nawa po uh, ma-feel po tayo, mapuno tayo ng awe, no, ng paghanga and reverence sa ating Diyos who is beyond our understanding, kung gaano siya ka-vast, gaano ka-powerful, no? Gaano po ka-amazing ang ating Diyos. Ang hirap po magbigay ng mga words na nakakapag-describe sa, sa Lord because He is just awesome, no? And let us trust His, His sovereignty and take comfort in His constant presence sa ating mga buhay. So, maging encouragement po sa atin na meron tayong Diyos na kayang mag-create, no? Kayang magbigay ng prosperity, magbigay ng magandang wakas sa ating mga buhay. At meron tayong Diyos na sovereign at may ganap na authority sa ating mga buhay. So, yun lamang po. Uh, magandang gabi po ulit sa ating lahat. And before we end, tayo po muna ay sama-sama ulit na manalangin. Hallelujah, Father God. Lord, tunay nga, Panginoon, nakahanga-hanga ka sa aming mga buhay, Lord God. Salamat po, O Diyos, sa mga salita mo, Panginoon, na muling nag-remind sa amin, Lord God, that we have an awesome God. We have an amazing God, Lord, na hindi namin kayang sukatin, hindi namin kayang abutin, Lord God, yung, yung kung gaano ka ka-powerful, kung gaano ka ka-husay, Lord God, sa aming mga buhay, Panginoon. Maraming maraming salamat, Father God. It is truly a privilege, Lord, na kami, Panginoon, ng mga hamak na tao lamang, Lord God, ay pinaglalaanan mo ng iyong pagmamahal, pinaglalaanan mo ng iyong atensyon, Lord God, at hindi mo inaalis ang iyong mga mata sa amin, Panginoon. How, how blessed we are, Panginoon, na you, an awesome God, Lord God, ay inaabot kami, Panginoon, kahit kami ay hamak lamang compared sa iyo, Panginoon. Maraming maraming salamat, Lord God. It's just a, another proof, Lord, ng pagmamahal mo sa amin, Panginoon. And we are truly grateful, Lord God, sa presensya mo sa aming mga buhay. And Lord, ngayon na mas naunawaan po namin, nakita po namin muli how awesome you are. Lord, nawa po, ito ay maging comfort sa aming mga buhay, Panginoon. Magkaloob sa amin ng peace, Lord God. Magkaloob po sa amin ng kalakasan, Panginoon, at maging katatagan po ito sa aming mga buhay.
Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa mensahe mo, Panginoon. Salamat sa bawat minamahal mo na patuloy, Lord God, na sumusuporta po sa gawain mong ito sa social media, Lord God, ang prayer and fasting, daily devotion, Lord God. Maraming salamat po, Panginoon. And we pray, Lord God, na kayo po ang mag-bless, Lord God, sa bawat isang patuloy na uh, nanonood, patuloy na nakikinig, Panginoon, bawat tahanan, Lord God, na naabot ng mensaheng ito, Panginoon, ay kayo po, Lord God, ang sumama sa kanila at, at kumatag po nawa, Panginoon, sa anuman po ang kanilang pinagdaraanan at mga pangangailangan sa oras na ito. Maraming maraming salamat, Father God. And I pray, Lord God, na ikaw lamang po ang naitaas, Lord God. Sa iyo ko binabalik lahat ng papuri, Lord God, lahat ng honor, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Magandang gabi po, mga kapatid. God bless us all.